Dinala tayo ng ating mga paa sa isang malupit na food trip na ang bida ay mga paa?
Yung paa food crawl lang pala ang makakapagpapunta sa akin din eh.
Kasing lakas ng spinning back kick ang cravings natin para dito. Ay sa bone marrow pala ang na ako'y napaisip kung aking kakainin.
Sabi ni Missus wag ko daw kakainin. Susundin ko ba siya?
Ay ko po, inam. Siyempre, follow the smoke tayo para sa sikat na ihaw-ihaw na Adidas. Tapos gugulatin ko kayo sa legs ng isang hayop na exotic kong ituring.
At sasabihin ko sa inyo, ang bango ng pagkakaadobo na rin are.
Nakasabin din natin ang paa ng aking bagong paboritong crispy pata. At tatapusin ang napakasolidong food trip sa dalawang klaseng bulalo. Paa food crawl? Let's go!
Baka naman sabi nyo, kala ko gari pa episode ay bakit tayo nasa parisan? Ay ibahin nyo ang parisan na are-ari ang Jim's Pares Usok. Ang parisan na sikat sa kanilang usok style, gatong ang ginagamit, kaya umuusok. At yan asbok. At para pasok sa ating paa episode ay are ay may bulalo. Ya, kita nyo ga, tagusan ay ang bulalo. Tapos are ay ano yan, buto-buto mga yan. At kita nyo naman, Jim's Pares ay walang kakupas-kupas <laughs> yan. Pasado alas nuwebe na ng gabi ay dami pang nakain. Isang ano, bulalo with rice, saka isang beef mami. Aring maganda, aring ano, tagusan.
Nabigyan mo
Magkano yung garne? Magkano?
two fifty po.
two fifty.
Yes, kompleto na.
Hindi, pag ano lang, pag with rice lang.
Pag with rice, two twenty-five.
two twenty, two twenty-five bulalo with rice.
Five.
Tapos beef mami, magkano?
ninety po pag solo.
Ayun, ninety solo.
one hundred pag with rice.
Solo lang. Okay, Aisha naman ay
fifteen pesos.
beef mami. Yun, ari na. Basta late night ay talaga namang ang daming tao din sa Jim's Pares. Yan. Ari matagal na na talagang dinudumog din sa Malate area. At ako'y naghahanap sa dyan ng isasama natin sa ating pa episode. Why not bulalo, di ba? Pero are, yung bulalo na pares. Pero huwag kayong mag-alala, tayo ay may bulalo din sa episode na rin. Yung talagang typical na bulalo. Samahan lang natin na rin ng iba. Yan. Laman, sabaw, first bite. Thank you, Lord.
Mm. Unang-una, pagkakain ka din eh, kakalimutan mo muna yung lasa ng pares na nakasanayan mo, yung pares na retiro, yung medyo matamis, or yung pares kanto, kasi ibang-iba sadya ang sabaw din eh. Ay, itsura pa lang naman ay ibang-iba na. Pero, pag ginawa mo yun, there's a very good chance na ma-appreciate mo ang Jim's Pares. Kahit buto-buto, ay napakalaman. Ang palasa ko din eh. Yan, lalagyan na lang natin ng sili, paminta. Saka testing, arin, hindi ko pa natatry yung may hot sauce. Kung ano bagang lasa pag may hot sauce. Yan. Yan, may green onion din, no? And in my experience na kailang kain na ako din eh, ay malambot ang karne din eh. Mm. At ang rason kung bakit tayo narin eh, para sa paa episode, aring bone marrow. Yan. Tagusan eh. Tingnan natin kung mapapalabas natin ng iyon po. Grabe naman yan. Look at that bone marrow. Sabi ni Missus wag ko daw kakainin. Susundin ko ba siya? Or hahayaan ko magalit sa akin? Hmm. Probably the most <laughs> simple bite I've taken. Hmm. Ay umay. Pero napaka-solid stuff sa ating paa food crawl. Again, abangan nyo. May bulalo rin tayo mamaya. Pero ano yung next na paa na kakainin natin? Abangan nyo yun. See you sa next one. Next up sa ating paa episode ay paa ng manok. At di tayo kakain ng paa ng manok sa legendary na Bebeng's Barbecue. Balita ko ay forty years na sila. And easy to see kung bakit naman sila ay legendary na tumagal ng gayon. Kita nyo ang presyo ng kanilang mga ihaw-ihaw. Ay, barbecue pesos, fourteen pesos ang kanakatala noon. fourteen pesos lang, ari. Tapos yung mga usual na ihaw-ihaw na mga isaw, paa, dugo ay seven pesos lang. Yan, halos kakabukas lang nila pero kadami ng customer. Ay, ang pila ng order. Tapos may mga naririnig ako, mga bulk orders, mga ten, twenty, thirty. Yan o. So dini ay hindi isahan.
Ang order, marami din. Although marami rin napunta na pa isa-isa, pero marami din yung bulk order. Para siguro sa opisina. Yan, meron silang isaw, meron silang tumbong, meron ding ulo, dugo. Ang kanilang claim to fame, yung kanilang barbecue. Meron din silang bulaklak, okay, order na rin. Meron din silang isaw baboy, meron silang tenga. Parang kasarap din na rin balunan. At ang dahilan kung bakit tayo narin eh, paa. Meron din silang hotdog. Meron din silang inasal. Yan, kuha tayo isaw. Tapos, tumbong. Bihira rin sa ihaw-ihaw ang tumbong. Tapos, kuha rin ako ng isang bulaklak. Tapos, isang tenga. Tapos, dalawang barbecue. Ayos na gare. Kulang pa. Kaya nga tayo na din eh, tayo ay magpapaa. Yan, dalawa para pares. Kahirap naman ng iisang pares ang paa. Yung isa pong barbecue dito. Yan. Yan. Yan, opo. Sige po. Yan, sa wakas, matitimusan ko na ang legendary Aling Bebeng's Barbecue. Akalain mo yon. Sa tagal ko na rin gustong timusan, yung paa food crawl lang pala ang makakapagpapunta sa akin din eh. At yan na, matitimusan natin. Pero are, isi-save the best for last natin na re. Timusan ko muna yung isaw na napakamura, seven pesos. Wala munang suka. Timusan natin. First bite. Thank you, Lord. Mm, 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 mm. Mm. Walang pait. Tapos, malambot pero may mga crispy parts just like how I like my isaw. Pero ang mga ihawan naman, yan yung pare-pareho naman yan. Basta lang malinis ay ayos na yan. Pero para sa isang ihawan na maging legendary tulad ni Aling Bebeng ay sa suka yan nagkakatalo. At ari daw, ang sadyang legend sa kanila, ari ang nagpapasarap sa kanilang ihaw-ihaw. At yan, ibinuhos niyon, ibinubo na. Ari na, may suka na. Mm. Sarap ng suka. Mm. More on matamis siya eh, rather than maasim. Siyempre nandun yung asim, pero yung una mo malalasahan yung tamis, tapos yan. Ayan pala towards the end, dun siya umaasim. Tapos yung mga fresh na sibuyas. Mas masarap sana kung mas marami sibuyas, pero flavor profile, sarap na rin. Sa tumbong naman tayo. Mm. Sarap na pagkakaluto kasi may crispy parts. Mm. And again, ang lambot, not chewy at all.
Yung kanilang barbecue, akalain mo, fourteen pesos laang yan. Yung napanood ko nga sa vlog na nagre-research ako parang three years ago, twelve pesos lang are. Nag-increase na ng presyo pero mura pa rin. Mm. Again, ang ganda ng pagkakaluto, ang lambot ng barbecue. Yung barbecue naman, dito na yung ano, pumapasok yung sweet na marinade, saka basting sauce na ina-amplify ng suka nila. May two favorites sa ihaw-ihaw, tenga, saka bulaklak. Pagsasabayin na yan. <laughs> And yan na. Paa. Mm, ari ang legit na paa sa ating paa episode. Kung kanina ay bulalo, kumbaga parte lang ng lower body ng isang hayop, are paa talaga. Mm. Mm. Bakit daw hindi nagkanin? Actually, yung buto, kung matibay ang ngipin mo, kaya mo nang nguyain sa lambot eh. So, Aling Bebeng's Barbecue, mura, masarap, lalo na yung suka, kaya solid stop sa ating paa food crawl. See you sa next one. Dini naman tayo sa isa sa paborito naming restaurant din sa Maynila, ang Wok Inn. Yan. Siyempre, bukod sa kanilang legendary sipa na ako'y napapaibig, eh meron tayong kakainin din na paa na hindi nyo inaakala na mapapasama din sa ating food crawl na re. Sana lang meron dahil kung minsan daw yun ay wala. Hoping tayo na meron. Ari, hindi ko alam kung bago laang, pero may walk-in na rin pala din eh. Ano, expansion nila? Parang nga ngayon ko rin napansin. Gayang kalakas ang walk-in. At ari kanina nung dumating kami, naka-ano pa, naka-close pa ang signage <laughs> kami, literal ang nagbukas. Maya-maya are, lunchtime, puno are. Asahan nyo yan. Mga chef at mga kusinero din eh. Red, getting ready para sa digmaan. Sorry, butter chicken. Gusto rin ni Aisha. Tapos matik, syempre din eh, ay yung sipa. Yun, ay, hariga, yun! Frog legs! Na rin eh ang ating ipinunta. Paa ng palaka. At are ang kanilang legendary sipa. Bali ang style din eh. Parang karinderya na hindi. Ituturo mo kung anong protina ang gusto mo. Tapos pwede mo silang tanungin kung ano yung mga recommended nila na luto dyan. Isa pang masarap din eh yung stuffed squid. Kaso marami na tayong order. Pwede nyo panoorin yung old vlog ko din eh para mapanood nyo yung stuffed squid na napakasarap din niya. Yan, umorder tayo ng frog legs. Sana try ko dati dito fried. Try natin na, try natin na adobo. Tapos isang butter chicken. Ah, may mga iba-ibang presyo ba yun ng sizes? O isa lang, isa lang. Sige, isa niyan. Tapos isang order ng sipa. Tapos dalawang plain rice. Here comes the legendary sipa.
Karin na ang ipinunta natin din eh para sa ating paa food crawl. Frog legs at adobo. First time ko makakatikim ng frog legs na inadobo. Tapos syempre, paborito ni Aisha din eh, ring butter chicken. Tapos, kulang ang iyong pag-walk in kung hindi ka kakain ng sipa. At sasabihin ko sa inyo, ang bango ng pagkakaadobo na rin palakang are. Mm. Yung ano eh, unang maamoy mo parang ang alat, tapos bigla kang ano, yung halos mapabahin ka sa amoy ng asim, tapos parang may konting tamis din. Yan, kakanin na tayo. Tapos, frog legs. Oh, ang dami rin sibuyas, oh. Yan, kukunin natin yung matabang iyon. Tapos, saka nakakakala na, oh. <laughs> Frog legs rice topping. Yan, pero bago yan, syempre, magsisipa muna tayo. Yan. Kung merong pagkain na naging rason para maging legendary ang wok inn, ay ari na iyon. Sipa. First bite. Thank you, Lord. Mm. Mm. Kanyo yun, no? Pork, sweet, crispy exterior, moist, really juicy, may chives flavor, <laughs> very addicting. Pero kung iisipin natin, <laughs> pwede rin siya sa paa food crawl eh. Hindi siya paa, pero sipa. Ano ba ginagamit natin pag sipa? Siyempre, paa. Lalagyan natin ng ano. <laughs> Alahin mo yun. Umayon din sa ating paa food crawl. Mm. Ang sarap lalo na with the sauce. And the reason why we're here. Yan. Yan, no? Try natin. Mm. Alam nyo, yung frog legs naman, once you overcome the initial shock na palaka yung kakainin nyo. Kasi syempre, hindi naman natin usually kinakain ng palaka eh. Alam ko cliche, pero tastes like chicken talaga eh. Manok na manok talaga yung lasa. Mm. Confirm yung naamoy ko kanina. Ang sarap ng pagkakaadobo niya. So kakanina natin, lalagyan natin ng yan, yung maraming sibuyas. Yun laang, talaga magkakamay ka. Mm. Parang siyang ano eh, parang siyang bistek. Yan, butter chicken. Mm-hmm. Isa pang must try din eh. Kung kakain kayo din sa wok inn, ayos sa combo na yung sipa sa butter chicken. Tapos kung adventurous naman kayo and willing to try kayo, and mukha naman willing to try kayo kasi nanonood nga kayo ng aking paa food crawl eh. Try nyo rin na rin frog legs. Although, to be honest, mas nagustuhan ko yung fried na frog legs. Kung pwede lang sana na fried frog legs yung orderin mo, tapos merong hiwalay na sarsa ng adobo, <laughs> yun, the best yun.
Mm. Nagawa na natin yung ulo food crawl. Ongoing ang ating paa food crawl. Anong parte ng hayop ang isusunod natin? Let me know in the comments. Saka syempre, huwag kakalimutan, click the subscribe button and notification bell para mapanood nyo ang next na food crawl natin. Abangan kung ano yun. Try natin, sipa with the adobo sauce yan, saka sibuyas. Mm. Sarap din. Sipa, adobo sauce. Ano kayang ini-next natin din eh? Abangan. Bakit ka ating mga paa ay puro may sabaw? At saka parang kulang ng ano, yung deep fried, yung malutong, ay siya gagawa natin ng paraan yan. Dini tayo sa LuckyBird para sa aking paboritong crispy pata. Sarap na sarap ako sa crispy pata niyan. Tapos ang maganda din eh, sa likod ay car wash. So habang kumakain, pwedeng nagpapa-car wash ka din eh. At bukod sa masarap ang pagkain din eh, ay napakaganda pa ng ambience. Yan no. Up and down yan. Yan, maaga pa ngayon eh, four P M pero kita nyo may mga kumakain na. Tapos may bar kasi resto bar talaga yan. Tapos open kitchen. Tanong natin mamaya kung pwede tayong pumasok dyan para mapakita ko sa inyo yung pagluluto ng kanilang napakasarap na crispy pata. Maupo sa basyo, magsali ng tsinelas, uminom ng sopa, <laughs> magpulutan ng sapatos. Kung gets mo yan, ay friends na tayo. <laughs> Meron din eh, Banayad Whiskey, din sa LuckyBird meron. Distributor pala sila na rin. Wow! Lasang blade! <laughs> Rest in peace, Pidol. Ito yun naman kung gaano kalambot niyan. Ay pinipilas lang ang mga buto eh. Oh! <laughs> Linis ang buto. Yan. And look at how crispy that is. Wow! Laguto ka niya sa lutong.
Fried rice ng pili? Yun na lang hinihintay dito sa isa.
Mm.
And yan, one of the reasons kung bakit kami narinig ay celebrating the forty-fifth wedding anniversary ng aking parents. Ayan na! Siyempre, hindi pwede magkaroon ng paa episode without crispy pata. Ang dami may paborito din eh. At ang latest favorite ko na crispy pata ay ang crispy pata ng LuckyBird. Yan! Ako po, nakailang punta na ako din sa LuckyBird. Ay lagi ako na-order na rin. Kita nyo naman yung balat na iyan. Look at that golden brown color. Tapos yung fat na yun, no? Yan! First bite. Thank you, Lord. Mm. Mm. Yung delicate na lutong, yung talagang, yung parang almost like crispy rather than crunchy. Wow. Tapos yan, pati laman niya, napakalambot. Yan, no? Yan. Tapos, isasawsaw mo dyan sa sawsawan na iyan. Mm. Mm. Tender, flavorful. And speaking of paa, ay di ka aray paa din. <laughs> Butit naalala ko, teka, sarap din ng peri-peri chicken din eh. Mm? Yan, no? One. Mm. Yung alat, yung konting tamis, konting-konti lang, may konting asim, tapos yung balat almost crispy dahil ang ganda ng pagkakaluto. Mm. Pilasin na natin isang are. May kasama rin yung dipping sauce. Mm. Ang maganda sa LuckyBird, napakarami rin masasarap din eh. Parang napakaganda ng lineup niya ng pagkain eh. Bukod sa crispy pata, I can also highly recommend itong peri-peri chicken. Tapos masarap din yung nila, yung beef tapa nila. Parang the best din na beef tapa na natimusan ko sa Batangas. Yung champurado nila, <laughs> napakapanalo din. Tapos bukod dun, may mga seafood dishes sila, may mga kid-friendly dishes sila, at meron silang mga dishes na tamang-tama, Lent season na. At tamang-tama, may mga meat-free dishes din sila ito. Yung Korean cauliflower, o para siyang buffalo chicken, pero cauliflower, kaya napaka-healthy. Mm. Tapos cafe din sila, kaya kita nyo kanina, yung di ba dumating kami alas kwatro, ang daming tao kasi cafe din sila eh. And they serve good coffee. <laughs> And may mga cute drinks din sila, oh. Pang-refresh. Tapos yung LuckyBird ay pwedeng-pwede rin for private events. In fact, parang two weeks ago nagkaroon ng ano dito, ng influencer night. Sobrang saya nun. Tapos ngayon nga, sineselebrate namin yung forty-fifth wedding anniversary ng aking parents. Happy anniversary sa inyo. Many more to come. Ayan, kakain na kami. I-enjoy namin ng food, i-enjoy namin ng company, i-enjoy namin ng ambience. Pero syempre, <laughs> ayan, ay ang pinakapaa mismo talaga. Ang dami niyong pwedeng subukan din sa LuckyBird. Pero if there's one thing that you have to try, ay ari na yung crispy pata. I'll let this speak for itself. See you sa next one. Mm.
Si Dada magbabayad niya.
Picture mo kayo na hawak nito.
Ah, wow, that's what I, I said. Thank you, Lord.
Para sa panapos ng ating paa episode, narin tayo sa Bulaluhan sa Ramirez, a legendary name sa Bulalo, din sa Kalakhang, Maynila. Dalawang klaseng bulalo ang titirahin natin din eh. Akala mo, ari lang ang kainan nila, pero full service restaurant yan. Kita nyo naman, yan. Pasok tayo din eh. Wow! <laughs> Ganda ng pwesto nila, oh. Yan, oh, ang daming mesa. Yan, nakangiti ang mga staff. Kaaga pa. Ay nagbubulalo na kami din, may mga nakain na. Hanggang mamaya siguro are. Lalo na mamaya ang daming magbubulalo din eh. Yan po yung sinigang, ano?
Nilaga po.
Ah, nilaga. Ito pala yung sinigang. Ah, ito naman yung pata, sinigang. Kaaga pa, alas singko pala ang ikadami na namin nagbubulalo din. Sinimulan natin ng bulalo ang ating paa food crawl, pero yun ay pares, mami. And as promised, tatapusin natin yung talagang kilala mo na bulalo, yung typical na bulalo. At ang napili natin na kainan ay Bulaluhan sa Ramirez. Yan! Ari ang kanilang special bulalo, nilaga style. And as a surprise, meron tayong isang klase ng bulalo. Ari naman ay yung kanilang uh, bulalo regular. Ari yung pinakapaa talaga mismo. Ari ay sinigang naman. Kaya napaka-solid ng ending ng ating paa food crawl. Kaya gawa tayo sa usawan. Maganda naman na rin. Parehong patis naman ang ginagamit ko dyan. Yan. Maanghang na patis mansi. Timusan muna natin ang sabaw kung anong lasa. Wow! Hmm. Ang sarap ng alat nun. Tapos, uh, yan, wala lang ang bone marrow. Pero yan, may mga litid, may laman, meron taba. Siguro sabi eh, we've had enough na bone marrow for this vlog. Yung napakalupit na bone marrow na tinira natin sa Jim's Pares. Yan, sama-sama na uh, taba, laman, litid, sabawan natin. Tapos, maanghang na patis mansi ay hindi ka napapaibig dyan. First bite. Thank you, Lord.
Mm. Gets ko na ang legend behind Bulaluhan sa Ramirez. Relatively affordable. Kasi di ba usually yung mga bulalo, yung mga malakihan, maramihan, tapos six hundred, seven hundred, eight hundred. Are, for one to two persons ay sulit na sulit na din eh. Tapos ang lambot ng laman ah, not bad yung lambot ng laman ah, saka yung, yung lasa, ang sarap ng pagkakaalat. Mm. Samahan natin ng gulay. Yan, pechay. Tapos, gusto ko rin, ari talaga ang mga gusto ko sa bulalo eh. In the absence of bone marrow, <laughs> buti may mga gayaan. Mm. Mm. Di naman tayo sa sinigang. Tikman nga natin yung sabaw. Mm, wow! Ang asim niya. Tapos, yung asim, pero hindi sasagad yung asim. After ng asim, may alat siya na ano, na, na konti. Asim tapos alat yung malalasahan mo. Wow! That is a nice flavor profile. Tapos yan ang maganda dyan. Pa ang pasadya yan. Kapag mga garne, <laughs> garne ang pagkain yan. Mm. Ramdam na ramdam ko yung pagpasok ng collagen <laughs> sa, sa katawan ko. Wow! Tapos sasawsaw mo sa sili na may kalamansi at patis. Mm. Mm. Ito, dapat pa episode lang talaga siya eh. Pero nasamahan natin ng, ng kumbaga parang yung pinaka lower part ng katawan, yung mga hita, mga binti, tuhod. Sa tingin nyo ba, kailangan ko bang gawan talaga ng isang episode na puro paa lang talaga? Let me know. Yung talagang paa na gano'n na, yung paa talaga. Let me know para gawan natin ng paraan. Hahanap talaga tayo ng mga paa sadya. Siyempre, mag-suggest na rin kayo kung ano mga paa maganda kainin. Pero sa dalawang ito, mas nagustuhan ko itong ano, itong sinigang. Sarap. Pero ito panalo din. So can't go wrong between nilaga saka itong sinigang. Itong bulalo, yung beef shank lang talaga or itong paa talaga. Try mo pareho din eh sa Bulaluhan sa Ramirez. In case you miss it, ay may bago tayong series. Bawat parte ng hayop ay i-feature natin sa kanyang food trip. Sinamahan niyo ako sa paa episode. And in case you missed it, narinig naman ang ulo episode. At huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips. Thank you for watching. I'll see you in a bit.